Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na nagkalat dito sa internet. Subscribe na rin po kayo upang updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Bago po natin simulan ang ating panonood, nais ko po ng pasalamatan ng mga idol nating sina Idol Gali Miko, Idol Chomonay, maraming salamat. Shoutout din sa Idol Irnanis Nuring Butin, Idol Ferdinand Basilio ng Cebu. Shoutout muli para sa Idol Jojo Morato, Idol Marlon Bactol, maraming salamat sa panonood. Shoutout din sa Idol Choco King ng Davao, Idol Joseph Sales, maraming salamat. Maraming salamat din po sa panonood, Idol Ariel Teves at kay Idol Dodong. Oh no! Nako. Akala may kaaway na. <laughs> Tutulong lang pala. Mukhang may kakaibang epekto pa. Ito sabaw kay Idol ah. <laughs>
Tol! Tol! Patay nga ng ilaw. Baka maano tayo dun. Patay mo yung ilaw, oh. Ilaw? Oo.
Grabe, baha. <laughs> Nangyari sa'yo?
Sorry, sorry.
Ang dumi nun. Ano kaya ang ginagawa nila? Mamanhikan kaya o usap-usap lang? Mukhang importante ah. <laughs> Nasa pinatay pa. <laughs> Loko naman nun. Ah, ganyan pala magtanggal ng taba. Sa malaking yelo na nilagay niya. Yung nanonood lang eh.
Kumusta kayo ng jowa mo?
Nagkapera pa.
Kakatapos lang namin mag-break.
Ba?
Talaga?
Oo.
Ibig sabihin, pwede na pala ako manligaw sa'yo.
Ayun eh.
Wow! Anong manligaw?
Dumiskarte pa.
Kakatapos lang namin magmerienda.
<laughs> Merienda na pala. Nag-break. Akala niya naghiwalay na. <laughs> Nako. Banking pa more. Nako, nako, nako. Talaga. Pwede naman magdahan-dahan. Na-plat lang ata eh.
<laughs> Iba pala sampal. Aba, aba. <laughs> Huli kayo. Ginagawa niyo dyan.
Wow naman!
Aba.
Wow!
Talaga naman si ate.
Wow!
<laughs>
Be! Oh! Anong ulam?
Gulay, bakit?
Bakit ka sumisigaw?
Wala lang, ini-inform lang kita kasi masaya ako!
Ah, ganun ba?
Oo! Bakit ka naninigaw?
Ah, masaya lang din kasi ako eh!
Eh, di mag-party-party tayo!
Pareho ka lang. <laughs> Ano yan?
Oh no!
Uy, ang prag. Madami ngayon dyan. Huh? Talaga?
Hindi totoo yan.
Parang siya din talaga eh. Ang lapit naman. Ay, lala. Yung may nag-aaway na kapitbahay sa kalagitnaan ng bagyo. Meron dito mapigilan yung pagiging marites. Akyat dito, akyat doon. Para lang marinig.
Ginagawa mo.
Para natuwa pa eh. No? <laughs> Ah, kumusta naman?
Mga tropa pits, napakalakas po ng bagyo, ay ng ulan at bagyo. Sama na po yun dahil may ulan at bagyo at lahat po ng bahagi ng Bulacan eh, halos binabaha. Sa katunayan po, narito ako sa bahay ko ngayon at pumapasok na po ang tubig sa akin. Ayan po, pumapasok na po. Ayan, pumapasok na po yung tubig. Oh.
Pumasok yung tubig.
Kaya mag-ingat po ang lahat. Ayan po, nakikita niyo yung bahay ko po mismo, kita-kita niyo.
Tuming tubig pala.
Pumasok na po yung tubig.
Sino to? Marvin Agustin? Ay, kawig lang pala. <laughs> Ay, naglaro ba naman? Grabe, ba talaga? <laughs> Ano yun? <laughs> Teka. Spider-Man ata yan ah. Si Spider-Man nga.
Ay, hari ka na, Spider-Man.
Ay, dala. To the rescue ah. Kaso una siya nadulas.
Lang ko, ang gina-prefer ko guys, nasa may mga vintage ka mo da. Padala nyo lang di.
Pinapadala sa kanya yung mga vintage na sombrero.
Ari pa, obra man niyo. Calvin Klein.
<laughs> Joking ata yan eh.
PM lang.
Mga bata, ayaw na mo pagbalon ugma kay diri ta maniudto sa eskwelahan kay ang lula ni Claire nagdonate og isa ka lechon.
Magandang umaga po.
Talaga?
Good morning.
Grabe announcement Wala ka. Bangol-bangulan.
Oh no!
Nako.
Ano pong order niyo, sir? Ma'am?
Huwag mong subukan.
Hoy, ano sir?
Sorry po. Sorry po, sorry po, ma'am. Sorry po, sir. Ma...
Hindi alam ko ano yung tawag.
Ang ganda-ganda ko at ang sexy-sexy ko, tatawagin mo akong sir?
Asa na sexy dyan? <laughs> Naupo lang eh. Disgrasya pa. At hanggang doon lang po muna ating panonood mga idol. Maraming salamat po sa muli niyong panonood at sana po ay nag-enjoy kayo. Bilang suporta po sa ating channel, huwag niyo po sana kalimutan mag-comment at paki-like na rin po ang ating bagong video. Maraming salamat po sa inyong suporta. Bukas na naman po ulit. Mag-ingat po kayo.